Ugbo Gaming. Yon, nakarating na din siyang Ugbo. Ako rin. <laughs> Oh, may vape shop pa. Uy, ito gusto ko. Hindi oh, sarap oh.
Sige ba, tag mo ko. Ito yung 10.
Master, larga, larga.
Okay na yan? Ha?
Wala ka kasing cellphone eh.
Manghang.
Wala ka kasing cellphone pero mga kasama natin yung Ay, kuya po.
<laughs>
Akin na yan, pala hindi ka mahirapan.
Kasama ka.
Nepal.
Meron ba? Baka malimutan ko.
Kuya, ay nga lima.
Flict-G. Oo naman.
Ay nga, masarap eh.
Pengi eh. Ayun oh, may pera ko. Oh. Binigyan na kitang pambili ah.
Lima lang to.
Ice cream ah.
Ah, ah, ah.
Yes, Master Fruit Shake Mix Fruit!
Ang seafood oh.
Ayan naman talaga yung ano eh.
Ito.
Ah, asadong guya.
Asa yung tumbong?
Ito, ayun. Ito. Tapos, tokwat babo.
Asadong guya.
Tokwat itlog.
2, 3. Rate mo nga. Papa. Kumakain ka ba tumbong?
Ano ba yan tabi?
Tingnan mo nga ano to, nalimutan ko yung pangalan nito.
Anong itlog?
Ay. Kaya pinapatikim niya. Uy, son.
Ah, doon na kayo, doon na kayo.
Huwag kayong mag-away.
<laughs>
<laughs>
Saksakan. <laughs> Sinasabi.
Saksakan. Back up, back up.
Eh, angas!
Nasa loob na yan?
Oh, sige na. Oh.
What? Thank you po.
Pa-picture kayo, di nyo naman makukuha yung ano.
Ay, House of DG Seafood. Meron din sila.
Andun sa asawa ko yung pera ko.
Asan?
Lang.
Salamat po. Diyan, yan. 120 po, 12 piraso bossing.
Day old chick.
Bago for sharing na tayo paligid.
<laughs> Ang ganda pa eh. Boys, boss price tag.
Pag walang sarap, walang bayan.
Ano, snow.
May mga alimango bakla kami itong mga buhay tsaka sariwa. Aircon pa sa loob, sir.
So may
Girl, kami na kay Girl.
Ano life na kay Ito yun, oh. Ito yun, oh.
Nangina, madam, smoke ball, madam, oh.
Ay, siya.
Talaba. <laughs>
Mama, ito batang yabo dun. Yeah!
Bakit sabi mo saksakan? <laughs>
Yeah! Saksakan daw kayo. Batang yabo. Yeah, di ba ikaw masaksakan ni Tanggol? Ay, kuya, asan si Bokang?
Mukhang wala.
Ayan at Takoboki.
Binigyan ako ni Kuya Limang. Iki. Ya, pengin kami limang Ito, ma'am.
Takoboki. Ayan daw 500, hanip na yan.
Wala tayong titingin naman.
Sundan nyo kami hanggang doon, ha?
Saan ba kayo nakatira, te?
<laughs> Bulacan.
Ah, sige, stop. Kidlat patay na.
O yan, dahil mo ng, <laughs> dahil mo ng anak.
Kidlat. Lang. Kuya ni Bokang.
Flict-G!
Ah, video mo.
Diyan mo kami. Taga na mamaya. Pagtapos ko.
Ba, ayos ah. Ano yan? 150? 150 ba? 150?
Lamig, oh. Totoo bang nakakapaso yan?
Hindi naman, sir, basta kakagatin lang siya. Crunchy naman po siya pag kinagat.
Ah, pag
Sir, available flavor natin dito, sir, caramel, chocolate, strawberry, tsaka blueberry.
Ito.
Pwede po siya dalawang flavor, ma'am.
Ikaw.
Caramel na lang, tsaka
Ano ba best seller?
Best seller po namin, ma'am, chocolate caramel.
Ayun, chocolate caramel. Best seller. Yan.
Mas tumagal yung usok, sir.
Ah, ganun ba?
Chocolate caramel lang, ma'am.
Yes. Alin?
Cereal po yung pinaka-balls natin yan, ma'am.
Ano? Nitrogen ice cream. Ang tamang pagkain niya, kakagatin.
Ito, ma'am. Kakagatin lang, sir.
Lamig oh, puta kayo, parang
Ma'am, sir, smoking ball sa ice cream po.
sarap. Ay mo. Mm. Tira, chopstick na yan. Oh. One, two, three. Oh, Joy. Muntik pa nagpauso na ito ah. Rod!
Yeah, ito ba yung 499?
299 lang po siya, ma'am.
Asan yung 499?
Wala po tayong sample, ma'am, pero nasa gitna po ng pagitan nitong dalawang size.
Pero parang
Okay, so